XIAN Lim, nais maayos ang nasirang relasyon nila ni Kim Chiu. Inamin ni Xian Lim sa isang panayam na nais niyang maayos ang nasirang relasyon nila noon ni Kim Chiu. Ayon sa aktor, hindi pa rin nawawala sa puso at isipan niya ang mga masasayang alaala nila ni Kim. Ipinahayag ni Xian na mahalaga pa rin sa kanya ang aktres at umaasa siyang mabibigyan ng pagkakataong itama ang lahat. Sinabi rin niyang handa siyang makipag-usap at humingi ng tawad kung kinakailangan. Para kay Xian, ang kanilang pagmamahalan ay hindi basta-bastang matitinag ng kahit anong pagsubok. Inamin niyang isa ito sa pinakamahirap na yugto ng kanyang buhay. Umaasa siyang maibabalik pa nila ang tiwalang nawala. Marami sa kanilang fans ang naantig sa tapat na pahayag ni Xian. Hanggang ngayon ay wala pang tugon si Kim tungkol dito. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pag-asa ng mga taga-suporta na muling mabuo ang kanilang pag-iibigan.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.